Hey there beauties, it's me again, Russell, and for today's video, I will be doing a haul. So without any further ado, let's get started. So yes mga bes, first time ko ulit makagawa ng video. Simula nung, hindi naman makagawa ng video, pero first time ko ulit makagawa ng content of video simula nung nasira yung cellphone ko, and ngayon na meron akong bagong cellphone. Actually, hindi siya bago kasi nga binigay ito ng boyfriend ko yung phone niya, and yung sa boyfriend ko yung bago, <laughs> hindi sa akin. Kaya, so kung napanood nyo yung last video ko, yung live video ko, so dun ko in-explain kung bakit hindi na ako nakakapag-live, <laughs> hindi na ako nakapag-video, or hindi na ako nakakapag-gawa ng video. So ayun, so ngayon nga, so for my first, content of video ulit is gagawa ako ng haul, which is I very, very much like it. I very, very much like this content of video kasi nga, i-share ko sa inyo yung mga pinamili ko, and hindi naman sa ipagmamayabang kasi gusto ko lang na bigyan kayo ng tips, and gusto kong malaman nyo kung ano yung comment ko about this product. So, ayun. So, let's start na nga. So, first is this one. Itong slippers. Ayan, yung slippers na I very, very much, <laughs> very, very much, I really, really like this slippers kasi parang pang millennials talaga siya. So, pasensya na sa cortina na lumilipad-lipad ha. So, ayan. So, kasi meron siyang french fries, burger, lips, lipstick, eggs, trims. So, parang pang millennial talaga siya. Ayan. So, parang dinedescribe niya talaga yung mga millennials. <laughs> Wow ha. And then, ayan. So, okay siya. First, once ko pa lang ito ginamit. Ayan. And, okay siya. Okay na okay siya. Magaan lang siya sa paa, and I bought this from Natasha for only 90 pesos or 80 pesos. Pero hindi ko din alam kung sa Natasha or sa MSC. Basta doon sa kanilang dalawa. So, ayan. And then next is itong, kanina ko din to binili. Ayan, itong Kojie San Skin Lightening Soap. Ayan. So, Yung ginagamit ko talaga is yung Kojic soap na merong glutathione at may kasama na siyang papaya. And kaso wala silang stock, kaya ito na lang yung binili ko kasi ito naman yung ginagamit ko pag wala yung ginagamit kong sabon. So, ayan. And I bought this for only 20 pesos. And maliit lang siya. Pero sakto naman siya siguro sa 1 week. <laughs> Wow, 1 week. Ayan. So, tigtipid tayo mga bears. Madaming utang. <laughs> So, next is, yung isusunod kong i-haul is puro nasa Avon. Kasi nga, pumunta ako kanina ng Avon and ayun, nag-order ako and ito na yun, papakita ko sa inyo kung ano yung in-order ko. And first is yung Far Away. Ayan, Far Away body spray. So, thank you talaga sa Avon kasi nga, madami talaga yung nagkakagusto sa mga Far Away, mga Imari, pero hindi sila makaka-afford kasi nga mga 400 plus yung presyo niya. So, thankful ako talaga kasi isa ako doon sa mga mahilig gumamit ng mga Far Away, mga Imari. So ako din namamahalan din sa presyo and alam niyo naman ako, ripot ako and yun nga, thankful ako sa Avon kasi nga gumawa sila ng hindi naman dupe, pero mas pinamura lang nila kasi nga meron na silang body spray. Ayan. And it is cost for only 169 or 179 pesos. And it is 75 ml. Pero ewan ko mas malaki siguro yung Imari body spray dito. Ayan. So, ayan. So, next is itong Avon Naturals Body Care Lightening Papaya Soy and Soy Milk. Ayan. So, okay din to. Okay na okay ito. Lalo na sa pag nagta-travel ka. Kasi, pang travel size to eh. Itong lotion na to. So, ayan, yung Avon Naturals. So, it is for only 65 pesos. Ayan. So, ayun. So, <laughs> okay siya pag nagta-travel ka talaga kasi nga, travel size yung size niya. Ayan. So, next is itong, and last na to. Last na pala to. <laughs> Itong Avon Feeling Fresh Quelch 4-in-1 Whitening. Ayan. And itong isa is Quelch Citrus Fresh. Ayan. And itong yung Glutathione, Quelch Glutathione. Meron siyang kasamang glutathione. And bet na bet ko tong Quelch na to kasi nga, maliban sa nakakaputi siya and 24 hours talaga siya na hindi nababasa yung kilikili mo. Promise yan. Kasi palagi akong gumagamit nito kasi nga, yun, ayoko kasing napapawisan yung kilikili ko. Kaya gumagamit ako nito. And Sale ngayon yung Avon, kaya mula sa 100 plus siguro, nagiging, ayan na lang siya, nagiging 95 pesos. So, ayun. So, ayan. So, yun nga. So, yun na lang guys. Yun na nga yung haul na to. So, dito na nagtatapos yung video na to. So, yun lang guys. And I hope you like it. And I hope you like it. And kung like itong video na to, don't forget to give it a thumbs up. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na para ma-update ka at para ma-notify ka pa sa mga ginagawa at mga ginagawa ko pang mga video. So, yun lang guys. And thank you for watching. And I miss you, miss you very much, mga beauties ko. So, ayun. So, yun lang guys. And I love you. Thank you so much. Bye-bye. Mwah!